Ay mga kachika, yan. Ito na pala yung oras natin, oh. Ano na, eleven fifteen ng gabi. Yung buhok ko, pinapatuyo ko pa kasi medyo basa-basa pa siya dito banda sa likod mga kachika. Naligo kasi ako. May pasok ako kanina, seven hours yung pasok ko. Kaya nag-start ako ng eight thirty ng umaga hanggang three thirty. So yun yung pasok ko. Kaya yung mga bata, kayo na pa natutulog pati si Alina. So ako nagiinom ako ngayon kay parang gusto ko mang uminom. Nag-inom na ako kanina ng yung gin and tonic ba mga kachika, di ba yung iniinom ko na gin and tonic. Nag-inom na ako ng isang ganun kan habang nagdi-dinner ako. Tapos parang gusto ko talaga mag-inom ngayon ba. Hindi ko na maalala kung kailan ako la-, oh, yung last pala na parang nalasing ako na marami yung nainom ko is yung nag, ano kami, nung nasa Pinas na birthday ni Alisa. Yun talaga yung pinakalas na marami akong na inom mga kachika. Yung as in parang nalasing ako ba, yung nasa Pinas time pa, so matagal-tagal na. Tapos yung dito naman sa bahay, pag nag-iinom ako yung tag, tag, yung gin and tonic, yung iniinom ko, yung isang can or kaya yung aking cider. Pero yun na nga, nag-inom na ako kaya ng isang gin and tonic. Tapos ito, dito din to kaya ng mga kachika, puno din to yung, yung doon sa isang botelya na may ano pa, yung natira niya, inubos ko lahat dito. Tapos ito, magbubukas ulit tayo kasi meron pa ditong um, hindi pa din siya na ano, nabuksan. Pero yung kanina, yung ito na nga, ito na lang yung natira. Puno to mga kachika. <laughs> Inom tayo. Parang gusto ko lang, alam ko doon, doon, nag, doon sa last namin na vlog, sabi ko sa inyo na hindi muna ako mag, magbablog ng ilang araw. Kaso parang na-miss ko man kayo mga kachika. Nami-miss ko yung parang wala, wala akong kausap dito, ba, lalo na pag yung malungkot ako, so wala akong nakakausap. Ngayon sabi ko, ah, mag-vlog na nga lang ako kasi umiinom pa nga ako. Hindi pa din ako inaantok eh. Samantala kay na parang inaantok ako. Tapos nung nakaligo na tuloy ako, nawala na din yung antok ko. Siguro kasi umiinom ako kaya nawala yung antok ko. And then, yun na, nakapagpahinga din naman ako kanina. Hindi ako natulog kasi yung mga bata, iniisip ko nung oras na yun, umuwi pag-uwi ko. Tapos, naghanda pa ako ng snacks ng mga bata. Nag-ano ako, nagpakain ako sa kanila kasi may pasok na bukas si Alina. So, pinatulog ko. Hinanda ko din yung mga susuotin bukas ni Alina. So, bukas tuloy nito ay mapupuyat tuloy tayo nito. Pero hindi pa naman din super late kasi ito pa nga lang yung oras. Oh, eleven eighteen na. So, three minutes na tayo dito nag, nagchichika. So, cheers mga kachika. Ginamit ko lang yung ito ng mga bata. Actually, apat naman yung ganito namin.
Wala man akong pulutan. Meron nga dito ng fries. Oh, hindi nakain ng mga bata kasi. Ayan, yung lunch nila kanina ay yung, oh, hindi lunch. Yung parang extra food nila. Nagprito yung daddy nila ng potato. Yung piniprito ba? Kung uh, ano na potato. So, yun yun. Tapos, yung, kaya na nag-ask naman ako sa kanila kung gusto nyo ng ano, pang snacks. Fries. Gusto daw nila. So, hindi ko alam kung itatago ko to kasi baka kakainin pa to ng bata. Eh, sayang eh. Itago ko lang muna yung mga kachika. Tapos i-air fryer ko na lang yan. Pag i-air fryer ko yan siya, ilalagay ko na lang, ipabalutin ko na lang siya ng cling film, no, para, oh no, not cling film, yung foil pala para hindi siya masunog. Inom ba tayo mga kachika? Yan yung ininom ko kayo na, kanito din yung karami. So pangalawa ko na yan. Ay, hindi pa naman ako nalasing. <laughs> Gusto ko na magchika-chika lang muna tayo kasi wala man akong kachika-chika dito. Ito yung prutas ng mga bata kaya niya natira nila. Yung strawberry nito, yun nga yung pinag-ano ko. Strawberry at saka blueberries, yun yung inano ko doon. Yung um, ginawa kong ano pa mga kachika. Strawberry shake nila. Ito na lang yung ano ko. Papa-music na din ako eh. Kinarge ko muna yung isa kong cellphone. Ito pala kasi nga. Kulang ka lang ilang percent pa lang to. Chinarge ko muna para magamit ko siya kasi yung mga iPads din ng mga bata lobat. Magpa-music din tayo. Sana hindi ako makapiright. Mahilig ako sa love songs mga kachika. Marami-rami pa naman to. Pero hindi ko naman to ubusin mga kachika. Kaya magkamang na tayo nito. Yan tayo makaakyat doon sa taas. <laughs> Ipasok pa naman si Alina bukas. First day of school pa naman niya. Ba yung lasa nito ba? Ano ba yung isa? Nakita ko yung sa inyo yung isa. Mas masarap to. Yung ano, yellowtail na merlot. Ayan siya mga kachika ba? thirteen point five uh, thirteen point five volume yung alcohol niya. Ano siya? Uh, Southeastern Australia. Made in Australia. Tapos, gano'n din naman to eh.
Same lang din, thirteen point five. California naman pala to. Pero mas masarap to. Ito. Matagal na talaga din ako hindi na umiinom ng wine mga kachika kasi yung madal uh, last time na nag-inom ako ng wine is yung yung red wine ba. Pero minsan umiinom naman kami ako ng yung white wine. Pero yung red wine talaga matagal. Hindi ko na maalala kung kailan ako last na nag-inom ng red wine. Pero mm, maramdaman ko na yung pangit yung lasa.
End ko na yung video namin mga video na to mga kachika ha. Thank you for watching.